Have a happy attitude, masayahin. Pag masayahin, tumatawa tayo, may nire-release po na endorphins kung saan po pinagagaling niya ang ating katawan. Maglaga ng talong, okra, diba? Sitaw. O, bulanglang is the best. Ha? Saluyot.
Papasalamat po ako ng marami. Maraming maraming salamat po kung bigyan ako ng wheelchair saka bili ko ng pagkain ko.
Magandang umaga po. Mabuhay po ang Barangay Sinait.